Ah, magandang umaga po mga ka-agri. Ayan, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ayan, ipakikita ko po sa inyo yung aking sitaw na Bulacan White. Ayan ang ating itinanim po, no? Pagkatapos po ng ating kamatis. Ayan po yung siningit po natin sa kamatis. Nung namimitas na po tayo ng kamatis, ano? Ngayon, uh, <clears throat> ito naman po ang ating pinakikinabangan ngayon, itong sitaw. Ayan mga ka-agri, ano? Ayan. Ito po yung ating sitaw Bulacan White. Ayan, marami po siyang binibigay pong bunga po mga ka-agri, ano? Kapipitas lang po natin kanina to, nakaisa at kalahati po tayong bundle. Bago lang po kasi itong sitaw natin, pangatlong pitas pa lang po, no? Makita niyo naman po yung bunga, oh. Hmm. Kapal po ng bunga mga ka-agri, at makapal din po yung kan-, kanyang bulaklak. So parang naamag yung bulaklak niya, no? Hmm. Yun po, ano? Hmm. Tabi-tabi po yung sitaw. Hmm. Mabagsik po siyang mamunga mga ka-agri. <clears throat> Ayan. Ito po ang tinatawag pong Bulacan White. Ayan. Hmm. Tabi-tabi po yung bunga niya po, no? Hmm. Ayan. Hmm. Kapal po ng kanyang bunga. Ayan. Itutuloy po yung mga bunga niya. Hmm. Isang kilo po ito, kaso po medyo nagbawas po yung yung kwan. Ayan, kapal, oh. Hmm. Isang araw lang po ang pagitan ng sitaw. Mamimitas na naman po tayo, ano? Ayan. Mga dalawang buwan po natin pipitasan to. <clears throat> Sana po magmahal po. Kahit pa paano po eh masulit po natin yung pagtatanim po natin ng sitaw. Ayan, agree, oh. Ito po ng bunga niya, oh. Hmm. Ay po maliliit, oh. Sunod-sunod po yung bunga niya, oh. Tabi-tabi po, ano. Hmm. Pitas lang na po natin kanina yan. Ayan. Kapal ng bunga po. Hmm. Hmm. Tabi-tabi po yan, oh. Hmm. Kapal ng bunga. Nandun po yan sa dulo, you know. Hmm. Tapos marami rin po siyang mga bulaklak. So, uod na may bulaklak niya. Ganda rito. Sprayan po natin ng pampabulaklak. Parang hindi po nagtutuloy yung ibang bulaklak niya. Kapal po naman sana ng bulaklak. <clears throat> Ayan, lagas. Kaya, kabiling lanit mamaya. Lanit na lang ating i-spray.
Yan lang po mga ka-agri, no? Sinishare lang po natin yung ating sitaw na Bulacan White. Ito po yung naka relay cropping po dun sa ating kamatis. Po, kapal po ng bunga, oh. Hmm. Tabi-tabi mga ka-agri, oh. Hmm. Kapal. Yan po ang ating sitaw na Bulacan White. <clears throat> Ayan. Sana po uh, matapat po tayo sa magagandang presyo. Kahit po pakadala-dalawang bundle po, tatlong bundle po ang presyo natin. Kung sixty naman po, di dalawang libo rin po. Kulang dalawang libo rin po yung ating pagbibilan, ano. <clears throat> Medyo bumaba raw po sitaw kasi matumal sa bilihan. Kahit pa paano masusulit po natin tong ating sitaw, wag lang pong mabagyo. Hmm, kapal po ng bunga, oh. Hmm. May maliliit, may pasunod, may malalaki. Nagtutuloy, may hindi nagtutuloy. Oh, yan lang po mga ka-agri, no? Ah, sana po uh, i-subscribe nyo po yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yan lamang po mga ka-agri. Mapagpalang umaga po sa ating lahat and God bless.